Magandang umaga mga kabraso. Ayan ay magbiyabiyahe na naman po tayo papunta sa hunting area. Sikat na po yung araw. Dadayo tayo malayo. Ah, kahapon ay dalawa lang yung huli natin kahapon. Na-reject pa yung isa. Ayun. Antabay na lang po mga kabraso. Sana po ay pala rin po tayo. Ayan. Ayan.
Yun mga kabraso, dito na tayo sa spot ng hunting area. Uh, ano oras na ba? seven twenty-five mga kabraso. Ayan. Tapos na rin ako mag-almusal. Ayan. Sana lang makadali tayo dito. Mga bakas dito mga kabraso. Parang pababa. Pababa siya dito sa papuntang ano. Ayan. Good size na ito. Sana lang hindi pumunta sa hibasan. Oh. Hmm, hibasan doon. Ito na, sa tagal ng paghahanap natin. Mukhang papunta nga dito. Yan oh. Daming bakas. Pinagkainan. Yung butas. Hindi ko pa nakuhaan to pero madalas tong pasukan. Oh, malalaki yung bakas. Palibot mga kabraso. Tingnan nyo. Yan. Talagang ano na nandito siya. Oh, kahit doon. Puro bakas. Ay, sana lang nandito. Alas nuwebe twenty na. Eh. Grabe, napakalawak mga kabraso. Hindi natin tinamaan. Marami kasing mga ano to. Ay, ito. Ito mga kabraso. Umakyat.
Yan yung alimango. Yun. Di man gaano kalakihan mga kabraso. Pero good size. Isa lang ba? Dito tayo magbabawas. Buti na lang dala natin tong palakol. Ay, thank you Lord. Kapag doon umakyat mga kabraso, dire-diretso yung pababa. Hirap kasing butas. Palik, palakihan din natin to para kahit malalaki magkasya dito. Anak ng spotting. Sumiksik lang. Wag. Ma-reject na naman to.
Ah, ay, ay lalabas din. Ay, thank you Lord. Ay sus, di gaano kalaki ang mga kabraso. Good size lang siya. Mga kalahati lang. Pero napaka-season. May putol yung sipit. Ay. Wag. Ah, yan mga kabraso. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Talin na natin to. Kabraso. Pero mga luma na. Lalaki. Yan. Tapos nag-ano siya dito. Ay! Ayan pala yung alimango. Kaya hindi ko napansin mga kabraso. Ala ko hukay lang. Andyan siya. <laughs> Papunta dun yung bakas. Wow. Ayun. Laki. Ay, thank you Lord. Nakadagdag din tayo. Ito yung papunta dyan na bakas niya. Oh. Hindi siya kanina umano. Na ito. Palagay ko kahapon pa to na pumunta dito. Wala siyang ano na yan lang yung kanina. Kanina yan. May tubig sa madaling araw. Pero hindi siya talagang gumala kanina. Ibig sabihin kahapon pa ito dito. Yan, dalawa yung pinag-anuhan niya. Pumunta rin dun. Sa ilalim. Ay, ayun pa mga kabraso. Alimango din. Ayun sa ilalim. Iba palang bakasyon. Ayun oh. Oh, wow, thank you, thank you Lord. Ito na. <laughs> Ito na ang swerte mga kabraso. Yan, wala mang dalawang dipa. Yan yung isa. Tapos yan. Wow. Minsan lang mangyari ito mga kabraso. Minsan, hindi naman kalayuan. Pero ito talaga, wala mang dalawang dipa. Mga kabraso. Ito lang isa. Tapos yan, alimango na naman. <laughs> Ay, thank you Lord. Napagod man tayo sa kakaikot. Pero may isa na tayo. Ngayon, bilang dalawa yung dagdag.
Simulan natin tong isa. Baka may kasama ito mga kabraso. Kaya ganito ba siya? Parang meron nga. Parang meron mga kabraso. Ay, pinag pinagpalitan yung, pero wala dyan. Wala dyan mga kabraso. May nagpalit din dito mga kabraso. Pero sure ako na hindi ito yun. Kala ko nga may babae na kasama. Ito hindi na bago oh. Nangitim na. Baka, baka ito yung isa na yun na nagpalit. Huwag naman sana. Oo, parang ang babae ito. Tatali ko na to mga kabraso. Ah, wala nga dito. Ayan. Ay, thank you Lord. Good size. Ah. Itali na natin yung isa mga kabraso. Ay, ito nga yung nagpalit mga kabraso. Sabi na. Babae, wag na. Kalipat na tayo ng hunting area mga kabraso. Ayan, mag-aalas dose. Dito tayo sa Barangay Utap ata ito. Ah, nasasakupan ng Daram. Ayan mga kabraso. Kasi yung area na to ay ayaw nila tong anuhin. Dami nilang inaano dito ba? Kwento-kwento na.
Yan ang mga kwentong kababalaghan. Eh, hindi naman yun yung hanap natin. Kaya pasukin natin to. Naata yung enchanted na halo dito mga kabraso. Yan o. Sobrang laki na. May butas na tayong nakita dito mga kabraso. Eh. Ah, ayun yung mga hinukay. Yun. Yun. Ito tayo sa likod. <coughs> Sobrang laki ng ano na yan dito. Bantay. Ito. Ito yung butas. Yan yung mga hinukay. Yan. Medyo malalim nga. Malalim na ata. Ay, malalim. Yan. Malalim mga kabraso. Punta dun. At dun tayo magbukas. Doon. Hindi makuha mga kabraso. Hindi natin maabot. Sobrang lalim. Grabe. Dalawang hukay na tayo. Dito. Mahirap nang anuhin yung mga ugat. Sa ilalim. Malaki. Ayun pa sa taas oh. Napakalaki. Isa. Yan oh. Ah, napakalaki din. Kadungaw. Daming mga bantay dito. Ay, hindi naman natin gagalawin yan ba.
Ayan mga kabraso, sa bahay na po tayo. Hindi na tayo nakadagdag. Ito nga pala yung stock natin dito sa bahay mga kabraso. Yan. Tatlo, puro good size. Ngayon ay meron tayong dalawang maidadagdag. Ay, ito yung ibon. Isa na lang yung ibon. Yung isa, pag dumarating dito, inaaway niya. Kaya, di na madalas dito sa bahay. Kawawa. Yan mga kabraso, salamat pala sa patuloy na pagsuporta. Yan.
Or ano na tayo nakarating oras ah. two fifty-nine na mga kabraso. Dahil dun sa nilipatan natin, nagtagal tayo dun, yung pinasok ko yung ilog. Pero sa tingin ko mga kabraso, magandang balikan yung area na yun. Yung malalapad yung hibas. Ngayon kasi ayaay na. Kaya yung tubig sa sapa, parang di na bumabawas masyado. May mga butas dun at saka napakaraming pinagkainan. Magandang matimingan yun, malaki yung hibas. Ayan, hanggang sa muli mga kabraso. Ah, maraming salamat po ulit.